Wow! Ayan oh. Grabe, napakaganda. Hindi natin ito makukumpara pala sa mga napuntahan natin dahil napakaganda. Ayan oh. Okay, so papasok na tayo sa may mga mapuno. Ito yung pinakadulo mga par. So dito yung papuntang Aguilar, galing Daang Katutubo. Tapos dito yung galing naman ng Daang.
Sa taong twenty twenty, nakilala ang Daang Kalikasan sa Mangatarem Pangasinan na pinakakahangahangang kalsada sa Pilipinas. Na una ay isang kalsada, hindi isang destinasyon ng mga turista. Ngunit dahil sa kanyang katanyagan at kagandahan, ito ay dinagsa ng mga turista, riders, bikers at mga motorista. Dahil dumadami ang bumibisita dito, may pagkakataon na nagkakaroon ng aksidente. Kaya sa taong twenty twenty-one, napagpasyahan ng gobyerno ng Pangasinan na pansamantalang isara ang Daang Kalikasan Mangatarem para makaiwas sa mga aksidente, crowded na mga tao habang kinukumpleto ang daanang ito. Kaya sa video na ito, susubukan kong ipakita sa inyo ang mga kabundukan, daanan at scenic view na makikita ngayon sa Daang Kalikasan. At sa ating paglalakbay, madadaanan natin ang Bugallon Bridge, Bugallon Junction at Aguilar hanggang marating natin ang Daang Kalikasan Mangatarem. Kaya tara mga par, samahan niyo ko sa moto adventure na ito. Let's go!
Alright mga par, so welcome sa ating panibagong vlog ngayong araw na to. Time check tayo, alas nuwebe na po ng umaga. So pupunta tayo sa bayan ng Mangatarem pa rin. Titignan natin yung isang sikat na tourist spot na pinupuntahan ng mga tao pero hindi pa masyadong inopen sa mga ino-open sa public. So try natin pumasok, try din natin magpalipad. Sana makakuha tayo ng magandang shot, magandang view. Okay, so meron tayong biyahe na fifty-six minutes equivalent to thirty-eight kilometers. So nandito tayo ngayon sa bayan ng Binmaley para mag-umpisa ng ating vlog. Ito mga par, so dadaan tayo sa bayan ng Lingayen, Bugallon, Aguilar para makapunta sa bayan ng Mangatarem, Pangasinan. So dadayuhin natin ang ating ang tourist spot, ang sikat na tourist spot dyan sa Mangatarem. So tara mga par, let's go.
Medyo mainit-init na ang ating biyahe. At ito'y alas nuwebe na ng umaga. Marami rin tayong nakakasalubong at nakakasabayang mga four wheels at mga motor. Okay, so bago natin puntahan ang ating destinasyon, tayo muna magpapagas dito sa Centrum. So ating suking gasolinahan. Okay, so one seventy-seven ang ating na gasolina ngayong araw na to. Ang daming traffic. So andito na tayo sa Bugallon boundary. Ayan, so grabe traffic dito. Ang dami mga sasakyan, mag weekdays pala dito. Ayan oh, ang haba. Ay, mukhang matagal, matatagalan pa tayong pumunta sa ating destinasyon. Okay, kaya naman pala. So mayroon palang libing dito. Kaya matraffic. Oh, grabing kabundukan talaga. <laughs> Ay, hindi nakakasawang tignan ang kanilang bundok. Ay, grabe, nakaka-relax naman ng bundok dito. So natry na natin nagpalipad dito nung nakaraan nung pumunta tayo ng Tarlac. So papakita ko sa inyo yung lugar. So talaga napakaganda. So ito, yung, ito ay nasa bayan ng Bugallon, itong tanawin na ito. Ah, bali ang talagang target natin ngayong ano na to, araw na to, ang Daang Kalikasan. So makukumpleto na natin. Makukumpleto na natin kapag nakapasok tayo. Napuntahan na natin ang Daang Katutubo, Daang Kalikasan sa Santa Cruz, at saka ito ang pinakalas, ang Daang Kalikasan sa Mangatarem, Pangasinan. Alright, so sa mga nagpa-, nagbabalak po na pumunta ng Mapita View Deck, dito po yung papasok. Dito sa may kanan natin, ito po. This way, sabi niya, sa Daang Katutubo. Ayan po mga par, dyan papasok ang Daang Katutubo. Yan mga par, so dito sa may bandang kanan naman natin, yung papasok ng Maples River. So dyan po sa may bundok na yan, sa gitna niyang dalawang bundok na yan, dyan po makikita ang Maples River. So try din natin yan i-content pag nakapunta tayo.
Grabe, ang daming solid lane dito. Solid yellow lane. <laughs> Dito sa gilid. Ayan oh, mga, pa, mga palay. So binibilad po nila mga par. Ang daming mga palay. Ang haba. Ang habang solid yellow line. Okay, so hanap muna tayo ng store. Dahil hindi pa tayo nag-aalmusal. After kasi ng renewal ng ating motor, ah, dumiretso na tayo dito sa may Mangatarem, Pangasinan. Okay, so hahanap tayo ng biscuit muna. Wala akong makikita ng tingi. Sige. Ito na lang. Ayan. Alright, so ayan mga par. So dito sa Mangatarem, katabi lang noon yung bundok na yan, oh. Ang Mount Malabobo. Malapit po yan sa may hot spring, sa may Manlulwag Hot Spring. So tapos yung mga bundok na nakikita nyo po yung tatlo niyan, yung bundok pa na iba doon, mga bundok po yan, di ko po alam kung anong pangalan, pero mga bundok dito sa Mangatarem, Pangasinan. So grabe, sulit mga par. Sulit ang tanawin talaga dito sa Mangatarem. Kung mapupuntahan nyo lang sana lahat. So ito pinaka, pinaka pinagbabawal nila, ito pong daan kalikasan. So hindi po talaga nagpapapasok dito. So ito try lang po natin. Ah, baka sakali makalusot. <laughs> Ayan. Okay mga par. So let's go. Ang dami na ngang lawin dito. So ingat-ingat po pag nagpapalipad ng drone. Grabe. Napakadami. So for the first time, ayan mga par, na makapasok tayo dito sa may daang kalikasan. At ito ang third time nating pagpunta. At ngayon lang tayo nakapasok mga par. Oh, pinayagan tayo. Ngayon, papakita ko sa inyo kung gaano ba kaganda itong daang kalikasan dito sa Mangatarem. Marami ng mga vloggers, marami ng mga nag-content dito, pero sana makita nyo kung ano naman yung para sa aking content. Alright mga par, tara, let's go!
Okay, so unang sabak dito sa Daang Kalikasan. Ayan, so meron tayo mga thirty-five degrees na paakyat. So sunod-sunod mga par. Tapos merong four lanes po yung daanan nila. Grabe, napakaluwang. At napakasulit naman. Ayos. Tignan nyo ba naman yung daan, oh. Napakalilim dito. Sa mga nakakaalam at hindi pa nakakaalam, so kaya po sinarado ang Daang Kalikasan dahil ang dami po mga pasaway na pumupunta dito. Mga iba na didisgrasya. So ayan, so nagkaroon ng case na po dito na may namatay. So kaya ayun, sinarado muna itong Daang Kalikasan dahil sa mga pasaway na motorista at mga siklista. Ayan mga paro, may mga lupa na, na ano dito na landslide. Wow, grabe! Balikan natin mga par, ang ganda nun. Wow! Ayan oh, grabe, napakaganda. Tapos dito oh, sa may bundok ng Aguilar. Ayan oh. Yan, bundok ng Aguilar. Nice, napakaganda naman. Sulit na sulit ang punta ko dito. Iyon oh. Bundok na naman mga par. Wow! <laughs> Grabe, napakaganda. Ayan oh, paakyat. Zigzag road. Grabe. Kaya pala talagang yung mga iba talaga gusto talaga pumasok dito. Kasi gusto nilang makita yung tanawin. Ayan par oh. Mayroon na namang lawin dun. So hindi talaga pwede magpalipad ng napakataas. Kailangan bantay sarado mo yung drone mo. Dapat nakikita mo. Kasi ayun oh, <laughs> sana dadagitin niya, wala na, wala na. Tapos na ang ating vlog. Ang dami na rin palang ano dito, yung pine trees or tinatawag nilang nabubuhay sa mainit at malamig, yung aroo. Aroo na puno. Ayun oh. Ang dami. Tapos ayan. So pag nakikita po natin yan mga par, yung bundok na yan, Zambales na po yan. Diyan po tayo dumaan na nakaraan. At ito, ang napakaganda talaga.
Grabe. Ayan oh. Wow. Wow. Ayun oh. Ayun, may daanan din dun oh. Hindi ko alam kung saan papunta yan, pero may daanan. Yan par oh. Lupa pa ganun. Tapos yan oh, ang nasa harapan mo. Napaka-relax. Relaxing view mga par. Grabe. Napakaganda. Okay, so akyat tayo doon sa pinakamataas. Tapos yung bundok, hindi po siya maraming puno. Mayroon po siyang mga mga damo. Gaya na yung mga talahib na ang tataas. Yung mga na tiger grass tawag nila. Sa mga yung mga nakakasugat na damo. Wow, overshoot. Wow. Grabe. Wala na akong masabi mga par. So grabe na lang talaga ang masasabi ko dito. So ikukumpara natin to, hindi natin ito makukumpara pala sa mga napuntahan natin. Dahil napakaganda. Ayan oh. Wow. Okay, so ito yung view deck dito sa Daang Kalikasan. Waiting shed nila. Dahil makikita mo ang tanawin dito. Buong Pangasinan mga par. So, makita natin yung kabundukan. Ayun oh, daming bundok. Bundok ng Mangatarem. Tapos sa ibaba niyan, dun. Dun po banda yung bayan nila. Tapos dun sa Aguilar. So siguro itong daanan na to, shortcut papunta dun. So, tanawin. Grabe. Kahit ang lakas ng hangin mga par. Woo! Sulit ang punta natin. Tanaw ang buong tanawin. Tanaw ang buong lugar. Bundok.
Hi. Okay, so ito ang Mangatarem ay dinarayo dati ng mga tao dahil dito sa Daang Kalikasan. So natigil lang ang dagsaan ng mga tao dito dahil pinagbawal na pong pumasok. So naswertehan tayo mga par na dahil nakapasok tayo dito sa Daang Kalikasan. So sa mga nagbabalak pumunta dito, wag niyo muna, muna wag niyo munang ituloy dahil bawal pa po ang daanan ito. So yung mga iba dumadaan sa may Santa Cruz Zambales papunta dito. Ang mga mag-i-exit po dito sa ng checkpoint ng Daang Kalikasan, doon po pwede po kayong mak- maka-exit, pero ang pumasok bawal po. Alright. So ayan paro, may nakasabayan tayong motor. So pinapapasok po sila dahil siguro dahil may mga bahay sila dito or mga trabahador dito sa Daang Kalikasan. So ayan oh. Wow. Establishment. May establishment dito. May business. Manila Chapter Philippines. May solong solo dito mga par. <laughs> Solong solo mo ang daanang ito. Wala kang mga nakakasalubong na four wheels. Ayan. Medyo mapuno na dito. Pinakadulo mga par. So dito yung papuntang Aguilar, galing Daang Katutubo. Tapos dito yung galing naman ng Daang Kalikasan ng Santa Cruz Zambales. So dito mga par, hindi pa natatapos. Kasi tingnan mo, yan oh. Puro lupa pa yan. So hindi pa nila nagagawa, na idudugtong. Pero ito din, papunta naman ng Daang Katutubo. Dito naman ay uh, hindi pa natatapos yung may paakyat dito sa Daang Katutubo. So napakahirap dumaan dyan pag manggagaling ka dyan sa Daang Katutubo, paakyat dito sa Daang Kalikasan. Ayan na oh. Yan, yung bundok na yan. Baba po niyan is dyan po na yung Maples River, Maples River. Kita ko na po yung Map- Mapita. Ayun, banda doon ata, Mapita View Deck. Pero napakahirap ng daanan dito sa baba. Huwag na po natin ituloy. Hanap na lang tayo ng spot na pwedeng magpagpalipad para sa ating magandang view. Grabe yung lupa dito oh. Kulay pula par. Grabe, napakaganda naman. Ayun oh. Pulang-pula. Ayos ah.
Ayan na po, yung pababa po nito is yung papuntang Daang Katutubo. So hindi ko na bababain mga par. Alright mga par, so hanggang dito na lang ang ating video dito sa may Daang Kalikasan. So nakita natin kung gaano kaganda at tayo nakapagpalipad pero hindi masyadong mataas dahil madami mga lawin at malakas yung hangin. So at least napakita ko sa inyo yung mga lugar at yung daanan dito sa Daang Kalikasan na to. So ulitin ko po ulit na hindi pa po pinapayagan or hindi pa po pwedeng pumasok dito sa Daang Kalikasan na to. So ayan mga par, kaya kung babalakin nyo or paplanuhin nyo pumunta dito, huwag nyo muna ituloy dahil hindi pa po bukas. Alright, so ayan mga par, so kung bago ka lang po sa aming channel, please click like and subscribe. At i-share nyo na rin sa mga barkada natin dyan para makita nila na travel vlog ang ginagawa natin. Iniikot natin ang buong Pangasinan, buong Region one, Cordillera at Central Luzon. So tatry natin lahat yan hanggat kaya natin. Okay? Ayan paro. Ayaw ko na babahin yan. Sobrang tarik po niyan pag umakyat ulit ako. Napaka grabe yung ano, nasa mga forty-five degrees.